Sa mga katulad ko po dyan na may Honda Click na hindi pa rin po marunong mag-adjust ng relo ng kanilang motor, ay samahan niyo po ko at pag-aralan po natin. At ang magtuturo po sa atin, wala pong iba, yung legit, yung gumawa po nitong ating motor, at yan po itong ating owner's manual. Page 28, instrument clock settings. Ayan o. At yung number 1 sabi niya rito na ating gagawin is turn the ignition switch to on position. At yung pangalawa ay press and hold select button and set button. The all clocks digit starts flashing. So yun po natin itong ating ignition. At pindutin daw po natin sabay itong select at set button. At magpa-flash daw po yung lahat ng ating oras. So ayan mga pare ko, nag-flash na siya. At yung susunod po natin gagawin is press set button. The hour digit starts flashing. Pindutin daw po natin yung set button at yung hour daw po ang magpa-flashing. At yung susunod po na gagawin natin is press select button until the desired hour is displayed. At pindutin natin yung select at magbabago po itong ating orasan. At pag dininan po natin daw po ito na matagal, ay mabilis daw po siyang mag-iiba. Yun. Hanggang sa yun, isa pa. Yun, alas 8 na po kasi mga pare ko eh. Kaya tinapat po natin siya ng alas 8. Sunod po ay press daw po natin yung set button at lilipat daw po siya sa minute digit starts flashing. So, press po natin itong set button, isa pa. Yun, lilipat po siya sa minute. At ang sabi niya po rito, press select button until the desired minute is displayed. Yun, nagbabago nga. At pwede daw po natin siyang diinan at mabilis daw po siyang lilipat. At ang oras ngayon ay, tingnan ko muna, 30. So 30 po natin nalagay, 8:30 ng gabi. Op, sawa. Op, sawa. Yun. At ang sabi niya po rito is press set button, the clock is set and then the display moves to interval value of oil change indicator. So pindutin daw po natin set. Ayun, lumipat nga mga pare ko. Since hindi naman po tayo magbabago ng ating oil change time, is press na lang ulit natin yung set. Isa pa. Ayun o.
Ayun mga pare ko, finish. <laughs> At na-adjust na po natin itong ating orasan dito sa ating Honda Click. Dali lang po pala magpalit ng oras ng relo nitong ating Honda Click at para lang din po pala itong sa ating mga wristwatch. So next time pala mga pare ko ay ang trip A at trip B naman po ang ating pag-uusapan. So hanggang dito lang po ang ating video at kita-kits na po ulit tayo sa ating next video patungkol po dito sa ating instrument panel ng ating Honda Click. Paalam!